Ayun guys, ito pala yung pamimigay namin guys. Sa mga homeless people. Mga kabady.
May itlog pa yan mamaya.
Ah, may itlog pa?
Oo.
Oo.
Ayun niluluto ko. Yung sabaw niya dito natin dito.
Hindi yan mapaano sa hindi ano pa pala yan.
Tubo to eh.
Adobo. Ayun guys. Pine-prepare na namin guys, mga kabady. Guys, tapos na kami mag-prepare. Ito pala pamimigay namin. Uh, itlog, tapos di uh, adobo. Eh, ito plus two mga kabady. Pamimigay natin. Kabady, kain na kami. Ayan mga kabady, naghahanap kami ng mabibigyan ng, ng pagkain ng mga homeless na mga kababayan natin mga kabady. Naglalakad na kami. Ito mga kasama niyo kabady. Ito si Darius. Hi ka muna, Darius! Kabady, may natutulungan naman tayo mga kababayan natin. Sino pangalan niyo, kuya? Apollo. Apollo? Si Apollo pala. Sige. Salamat. Ang mga kabady.
Hoy!
Ah, ito may kutsara. May kutsara pa! Ito pala makasama yung mga kabady.
Hello! Ah, good afternoon.
Hi ka, Darius! Darius!
Mga tropa. Ah, nandito kami.
Dito kami sa Tulay Karik.
Ito, someday, kapag pinalo nyo kami, pag umabot kami ng uh, one million followers, tatalunin ko to.
<laughs> Tatalunin niya daw mga kabady. Ayan mga kabady, natulungan na naman si nanay. Ito si nanay.
Po kayo ah.
Si nanay ito, natulungan natin.
Salamat po, Lord.
So,
Salamat po, Lord. Salamat po ah.
Si nanay kasi, nilista namin yan. Eh, pag binigay namin yung iba dito, wala na.
gusto namin si nanay. Yung mga kabady, mga kababayan natin, natulungan natin si nanay.
Uh, kuhan yung talagang naka... Gusto man namin, pero hindi talaga pwede. Sorry ha.
Sige, mamaya na lang mga kabady. Guys, may natulungan naman tayo. Tay. Sino pangalan niyo, Tay?
Ernesto Maningas.
Ah, sa, sige, alis na kami, Tay. <laughs> Guys, may natulungan na naman tayo, mga kabady. Si tatay.
So, malaking gastos yun.
May Bible pala siyang dala pa mga kabady.
Pero at least, ginagawa ko kuya, ang trabaho kuya, actually kahit walang video, may pa eh.
Nagbabasa siya habang nakikita namin papunta dito. Ito pala si Darius mga buddy. <laughs>
Ngayon ang
Yan mga kabady. Ay, natulungan na naman tayo.
kaya ang tao ko kahit paano, kahit bawasan mo, pamigay mo dito.
Tulungan namin si nanay, bibigyan namin ng pagkain.
Oo, daan dyan sa ilalim.
Maraming puno pala dito mga, mga kabady.
Para magandang usap natin.
Ayan.
Yan, oh, video.
Bigyan natin si nanay.
Video, video.
Bigyan namin si tatay. Ito. Hinihintay lang namin yung kasama namin nandun. Oh, yun oh. Ayun. Hintay namin. Bibigyan namin si tatay. Oh. Ayan, si tatay. Hi ka muna tay sa vlog. Hi. Sige, mamaya na lang. Ha?
Wala pa ako umaga almusal eh.
Wala ka pa almusal? Uh, sino nga pangalan niyo tay?
Atiyo.
Ate yo. Uh, anong trabaho niyo? Pinagkakabalahan niyo? Wala, dito lang. Uh,
Nag-apply ako ng ano ng construction.
nag-apply? Uh, construction. Uh,
Mabuti na yun kaysa sa wala.
oh, mabuti na yun pre, no? So, wala.
Kasi may pera sa araw-araw, pagkain.
Oh. Yun mga kabady, hinihintay lang namin yung kasama namin. Bibigyan namin si tatay na pagka. Ayun oh. Uh, pupuntahan muna namin mga kabady. Darius. Ano mga kabady. Ma kinain na ni tatay yung binigay natin.
Maganda yung mensahe niyong ano, maganda yung mensahe mo kanina na imbis na cellphone nakikita tawagan.
Yan. Binigyan natin si tatay, kinain na niya.
Maganda yan, maganda yan sa labas. Ayan na.
Tatay, alis na kami. Salamat. May uh, tulungan na naman tayo mga kabady. Yan.
Ito.
Mga kabady. Tulungan natin si ate mga kabady. Ayun mga kabady. Kinain niya mga kabady yung tulong na ano. May natulungan na naman tayo mga kabady. Sino pangalan niya tayo? Lorraine, si Lorraine pala mga kabady. Dito na sila natutulog mga kabady sa ilalim ng tulay. Yan o, natulungan natin sila mga kabady. Di, may natulungan na naman tayo mga kababayan natin mga kabady. Sige tay. Yan pala. Tatay mga kabady, natulungan na naman natin. Diba? Malis na siya. Sige, mamaya naman. Ayun guys, ay natulungan naman tayo mga kabady. Si, si, si nanay, kawawa naman. Tingnan nyo. May dala-dala siyang uh, manika mga kabady. Ayan o. Hi ka nay, hi. <laughs> Ayaw, ayaw niya mga kabady. Nahiya siya. Sige mga kabady, alis na kami. May natulungan naman tayo. Sino pangalan niyo kuya?
Joel Miranda po.
Ah, Joel Miranda daw mga kabady.
Nangangalakal nga.
Ah, nakabit na tulungan na natin yung mga kababayan natin mga kabady. Sige man. Alis na kami mga kabady. Pahinga muna kami, kakain muna kami mga kabady.
Sige, marami pa kasi.
Pahinga muna kami. Kain muna kami mga kabady. Ito pala yung ulam namin mga kabady, yung pinamimigay namin. Kakainin din namin mga kabady.
Mga kabady.
Kain muna tayo mga kabady. Habang nagpapahinga. Kain muna tayo. Nagabanding Darius. Pangit. Saan natin ilalagay pre? Buddy. Kain muna tayo.
Tagal to malobat eh. Kanina ano, one hundred to. Tinan mo. Kanina pag alis natin one hundred.
Hmm.
Nine.
Sarap ng ulam ito mga kabady oh. Itlog. Tapos, adobong manok.
Luto niya yan, Gian Paolo. Adobong itlog to, tapos pritong malobot. Ano pre?
Kaya muna kami mga kabady. Kain. <laughs> Hulog mga kabady. Sige, mamaya na lang mga kabady.
Ay ka muna kasi.
Tayo mga kabady. Tatay. Sino pangalan niya, tay?
Emmanuel, Manongga.
Emmanuel. Ah, oh, si Buddy Emmanuel pala mga kabady. Sige, alis muna kami, tay. Kaway ka muna tay sa vlog.
Ha?
Kaway ka sa vlog, hi. Hi ka sa vlog, hi. Uh, sige, alis na muna kami. Sige, salamat. Sige, may natulungan naman tayo mga kabady. Mga si tatay.
fifteen? Oh, at least.
Ayan po, si tatay. Kinain niya po yung binigay natin. Sino pangalan niya, tay?
Tawagin mo na lang ako sa ano, Richard.
Wag, wag mo i-video yung buong mukha niya kasi
Richard. Oh. Si Richard na po siya.
Ah, kasi mga anak ko eh.
Oh, sige po, tay. Ayun mga kabady, alis na yung nabigyan natin ng tulong si tatay. Mga kabady, may natulungan na naman tayo mga kabady, si nanay. Padala siyang aso. Ito pala si nanay. Wala si nanay mga kabady. Sino pangalan niya, nay?
Glenda.
Glenda daw, mga kabady. Si nanay. Binigyan natin ng tulong. Dala siyang aso. Sige, alis na kami, nay. Salamat daw mga kabady.
Nakalimutan i-chat, no?
Uh, ngayon guys, mga kabady, may natulungan naman tayo mga kabady. Si tatay. Kinain niya niya yung binigay natin. Mga kabady. Kinain ni tatay, mga kabady.
kuya, kuya, isa oh. Huwag niyo kunin yung Jollibee ah. Ha?
So mga kabady, may natulungan naman tayo mga kabady. Oh.
Ay!
Mga homeless mga kabady, mga babayan natin.
Hi ka sa vlog ko eh. Mga kabady.
Anong vlog kayo ya?
Ha? Buddy T V po. Buddy T V.
Follow nyo ako, ha?
Follow niyo ako sa Buddy T V.
Follow nyo.
Mga kabady, may natulungan naman tayo mga kabady. Oh. Si nanay, tapos si ate mga kabady. Tapos may natutulog pa doon. May natulungan na naman tayo mga kabady. Mga kababayan natin. Yun, si tatay.
Thank you, ha? Kuya, salamat.